Maganda ang mood. Gagawa daw siya ng swimming pool sa kanyang mga anak. Diyos mio, Marimar. Nandito na naman sila kasi namimiss daw nila yung labas. Yan. So, gagawan daw sila ng swimming pool ng tatay nila. Another one. Kasi yung ginawa ko para sa kanila muna. Ito, malaki na to. Yan, malaki na yan. Sayang, yung mga baby ko nabawasan. Namatay yung mga baby ko. Ilan nga silang namatayan?
11.
Ha?
11.
11?
11 na, lima lang nabilin.
Uy, 11? Asus, grabe, 11. Ito. Ito na lang yung natira, oh. Sa 16. Ito na lang sila natira. Lima. Kasi umulan ng malakas. Tatay nila, inilagay sila doon. Doon, sa loob. So, lumakas ang ulan. Mahilig maligo. Tapos, naputikan ng naputikan. Siguro natakot sa kulog. Ayun, nagpunsukan silang lahat doon. Kaya naapakan sila ng mga sisiw. So, namatay. Pag uwi namin, puro patay na. 11 pieces. Grabe, dami. Sana, sayang. Kaya 5 na lang natira. So, ito. Pinalabas din sila muna dahil namimiss nila yung labas. Kaya ito, gawan sila ng swimming pool. Another swimming pool. Para sa mga makukulit. Yan. Kasi tingnan mo naman, oh. Yan, nagsiswimming sila. Hindi nila kaya mag-swimming kaya paligos-paligos. Ulo-ulo. Oh, ganyan lang, ganyan ang ligo-ligo nila. Oh, pikta-pikta ulo, lingo-lingo. Parang basa.